Lang yung sira.
Sige, kainin mo ang suklay. Sige, ganyan kakatakaw kainin mo.
Sige, tatanong ko muna sa kanya. Eh, sabi niya pupunta raw siya eh.
Kokog. Kokog.
Oo.
Kokog.
Oo.
Oh, ang batang walang makain, kundi ang suklay.
Oo, ma. O, sige, sige. Okay.
Suklay ang kainin mo.
Eh, nandito lang ako sa bahay. Naghahanap na ng diskarte ngayon eh.
Ngat-ngatin mo.
Eh, waiting yung ano ko eh, yung gagawin ko eh.
Lunukin mo. Kokog.
May, sa may ano lang, sa may, basta Tonsuya, mala, napuntahan ko na yung malapit doon sa may City Jail eh.
Kokog.
Sa may City Jail ng Malabon. Malapit doon.
Kokog.
Alam mo yon? Yung munisipyo, parang, doon basta malapit doon eh.
Kokog.
Napuntahan ko na rin yun. Kalahati lang yung binayad doon eh. Tapos may kulang pa siyang kalahati. Yun nga, eh, nasa forty thousand.
<laughs>
Hindi eh.
Lagit ka, kokog.
<laughs> Nakuha niya agad yung ano, yung source code ko eh.
Wala lagi ka sa Facebook.
Yung kopya ko, yung original. Oo nga eh.
Ah!